Kung ano. Ayan. Mga
Ano natin yung elbow niya. Ayan mga, sa ilalim, may ano sa ilalim, may, may ano, may balisap, bali, bali ta, tapping mga na elbow mga. Nakatip yung ano mga para hindi malagyan siguro ng ano dumi. Nakatip pa. Ito mga, hinugot natin mga. Ito. Iba to mga kasi parang parang pang racing to na elbow mga nabili, nabili natin. Ayan mga. Ito. Ay siguro maganda to mga elbow natin.
Ayan, hello po mga, sana po sa lahat po ng mga viewers ko po, sa lahat po ng mga subscribers, nag-like at mga sa lahat-lahat po dyan mga, ano, maraming salamat po at good evening sa lahat po mga, ito mga, ay nag-overtime po tayo mga dito po sa ano. Pakita ko sa inyo mga yung ano, ito mga, may dumating po na parcel po ng sa akin po ng isang araw mga, elbow po ito mga, elbow, elbow pips po ito mga, sa ito sa makina po nabigay sa atin na ano, ni Living the Good Life po mga, ito mga, yung elbow mga ay napakaluma na mga, ay binilhan ko mga ng bago. Ito mga yung mga yung bubuksan ko lang mga yung ano natin, yung galing sa ano parcel po, yung pa Shopee, Shopee mga. Ayan. Kaya sana makita niyo mga.
Ayan mga, ayan. Ito mga.
Ayan mga, buksan ko lang mga. Itong ano, may ano tayo, may parcel tayo na dumating isang araw mga. Ngayon ko lang ito pakita niyo mga, at ngayon ko bubuksan po mga. Buksan na ito, ano itsura po nito mga, yung elbow po mga, na stainless po. Ayan. Ayan mga, tingnan natin mga kung ano. Ayan. Mga, first time ko maka maka-order ngayon mga ng ganito mga. Ayan. Parang ano to mga, hindi to maka-level sa ano natin mga. Tambutso mga.
Tingnan nyo maga, sana makita nyo maga. Ito maga. Sana makita kasi nakaback yung camera maga. Ito. Nakaback kasi yung camera maga. Ayan. Yung ano natin, yung elbow niya. Ayan maga, sa ilalim, may ano sa ilalim, may, may ano, may balisap, bali, balis, ta, tapping maga. Na elbow maga, na ano. Tubo na stainless. Ayan. Ito maga, yung stainless na tubo. Ito, buksan natin maga. Pinabak ko yung camera maga kasi ano, gabi ngayon, naka, ay, kailangan naka-flashlight po tayo. Ito maga. Yung ano niya. Nakatip yung ano niya maga. Para hindi malagyan siguro ng ano, dumi. Nakatip pa. Lagyan ng tip. Ito yung ano maga. Ito yung kabuuan niya maga oh. Merong ano, bin, binalot ng ano maga. Ganito. Plastic na ano. May ha may hangin. Ito. Ito maga, hinugot natin maga. Ito. Iba to mga kasi parang parang pang racing to na elbow maga nabili, nabili natin. Ayan, maga. Ito. Ay. Ayan, maganda sana mga. Siguro maganda to mga elbow natin. Ito mga order natin mga na maganda mga ng yan Shopee po. Maganda. Pero ano mga ito yung voice na pintura po natin sa para dito sa kakabitan natin ng bangka ng makina na ito. Hindi pa napinturahan mga yung bangka. Kasi construction pa ako mga trabaho po construction para sa araw-araw po na kailangan natin tubig at saka kain pa mga ulam. Ayan mga. Dito siya mga, nakatayo siya mga. Parang ganyan mga. Tingnan niyo mga. Nakatayo siya mga, parang ganyan siya mga.
Maganda sana, maganda naman mga yung nilib, na, maganda at matibay siguro ito mga. First time ko kasi maka-order ng Shopee ng ganito mga. Maganda at matibay ito mga. Ito mga, yan yung mga. Ganda yung ano tambutso natin mga. Pwede pa naman to yung dati mga, yung ito yung luma na. Pero ano lang, ano, reserva na lang natin to. Ayan mga, reserva natin to yung, yung elbow pips natin na order galing Shopee po. Nagkahalaga po ito mga ng six hundred eighteen po. Yung price nito mga six hundred eighteen. Pakita ko sa inyo mga yung ano, yung resibo niya nandito sa ano. Ay, wala pala itong resibo siguro dito kayo mga. Parang walang resibo dito sa ano, sa Biliran Visayas. Ayan, walang walang resibo dito mga, walang amount. Walang total amount mga yung dito sa ano, parcel na ano natin sa papel mga. Ayan, walang total amount dito mga. Ano lang, address lang at saka ano, code ng ano natin, code ng, ayan mga, wala kang ano mga. Kaya ito mga, maganda yung tips natin na elbow na order natin, pero ano lang mga, yung design niya mga. Ayan mga, okay naman siguro ito mga ano, pero ano lang, ganyan kasi ito mga, parang ganyan, madali mapasukan ng ano, tubig. Maganda kagawa mga yung ano, welding niya mga. Maganda kagawa mga. Stainless kaya ito mga no. Napakakintab mga ng ano, stainless na tubo order natin na elbow pips mga. Ayan. Ayan mga. May tip pa mga.
Okay na, kahit ano, basta na, eh, importante may dumating sa atin na ano, binabayaran natin. Mawala man yung pera natin mga sa ano, sa awa ng Panginoon, sana makaraos tayo sa ano, araw-araw natin na pangailangan mga, at sana bigyan tayo ng malusog na katawan at malakas maga at malayo sa sakit. Yun lang po talaga inasahan natin maga, yung sa ano, Panginoon lang po tayo sumasandal palagi sa kailangan natin na ayon po sa kanyang kalooban maga. Yun maga, sana po maga, ang akong mangandoy yun maga, sa tinuod lang maga ay di gyud magutom man akong pamilya maga, makakaon sa adlaw-adlaw, kaluyan sa Ginoo maga, sa tarong lang napakabuhi. Kini karon maga, atong makina po nakatag sa tuwa maga. Ayan. Ay bumili tayo ng mga materyales nito maga para gumana po ito maga. Ayan. Sa nakarelate po dyan, na katulad ko po na mahirap lang, ayan. Ito yung makina na bigay po sa atin ay tinatalian ko lang po ng nylon yung ano, tangki para hindi po siya ma hindi po siya ma, ano, mahiwalay dito sa body niya maga. Kasi itong tangki nabili ko po sa Shopee din po ito maga. Plastic tank po ito na maga. Search nyo, search nyo lang po sa ano, Shopee po yung plastic tank. Ayan, pwede tayo maka, pwede po makabili doon. May discount o may ano po, may free bo, may ano po, may discount po, vouchers po. Pwede kayo maka, ano dyan, pero nakadepende po ito maga sa ano po, Shopee, ano ko, Shopee ano natin, sa Shopee account natin. Ito maga, ito yung Shopee po na galing sa Shopee po yan na ano, na tangke ko, si plastic tank po. At saka itong elbow natin ngayon maga, dumating nung isang araw. Pati yung spark plug dito maga, sa Shopee ko na po binili. At saka ano, este, yung coil na yung maga, coil, sa spark plug ko na rin binili maga. At minsan sa city maga, sa Shopee na rin ako nag-order kasi wala akong motor na sasakyan para makabili ako ng ano, sa makabili ako sa ano ng motor parts maga. Napakailangan, wala akong motor sasakyan. Minsan lang ako makasakyan ng motor. Mag-commute po ako. Ito maga, ay salamat po ano sa Shopee kasi dumating na yung order ko na elbow pips maga para sa ito sa makina natin. Subukan ko na po maga sa next ano ko po kung kailan po ito makabit natin kasi ito sinasayangan po po talaga maga, lalo't wala po tayong pera. Sayang po kapag sayang maga kapag inalis lang natin maga na pwede pa naman magamit. Ito okay na ito maga, reserva lang natin ito maga. Sa awa pa noon maga ay ginawa na lang sa ito maga. Ito maga. Ayan maga, sa lahat po dyan ng mga mandaragat dyan, nakatulad ko po na kulang po sa budget para po sa pambuo ng bagong makina. Ito, nagtitipid tayo sa lumang makina na pwede pang gamitin. Yan, binibilhan na natin ng ano mga materyales. Ayan, salamat po. Mga, salamat po ulit mga sa mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers mga, maraming salamat. Ito mga, nakabak pong kamera natin. Ayan. Salamat sa inyo mga, sa lahat-lahat po dyan mga. Ayan, makita niyo mga. Ayan, ayan, ano, madumi pa tayo dito mga kasi wala, hindi pa ako nakapaglinis mga kasi ano pa mga, pagod ako sa construction. At saka ito, yung ano natin, yung mga tools natin, kulang pa sa, sa tools po. Gusto ko naman mag-ayos-ayos nito pero ano, yung karburador natin mga, shout out po mga sa mga ano, sa may alam po dyan. So, sino pong gustong tumuro po sa akin. Kasi yung karburador po ay tum- tumatagas po ng gasolin mga. Dito po banda sa baba, baba po, tumatagas yung gasolin. Kaya hindi pa ako, hindi ko pa po ito napandar. Kaya hindi ko po nakita, napakita sa inyo mga kung mandar na ba ito. Kumana na ba. Binilang ko lang ng gasolina, one point five liters po, pero nasayang yung iba. Tumutulo lang palabas. Ayan yung ano, mga. Ito. Ito mga, bibilhin ko pa rin ito mga. Bibili ako sa Shopee nito kung meron po. Yung ano mga, para makaano na tayo nito mga. Bibilhan to ng bago at saka ano. Kasi wala tayong budget. Wala tayong budget mga, bili ng bago makina. Ayan. Thank you ulit mga. Ito, gumagamit tayo ng ilaw mga, ayun. Ilaw. Sana mga ay magamit natin itong makina na ito mga. Kasi wala tayong budget mga. Ayan yung voice mga. Ay, salamat Ginoo. Yan, maga, salamat po dyan maga sa lahat po ng subscribers ko po, nag-like at mga viewers maga, may salamat. Ito yung makina natin. At saka ito yung elbow na order natin sa Shopee. Ayan. Sana maga ay magkakasya ito maga at sana maga ay maga, maga makalibil siya sa ano natin. Magkamatch sa maga sa ano natin, makina. Ayan. Salamat po mga sa lahat po subscribers, nag-like at mga viewers ko po. Maraming salamat kayo mga. Sana po mga mag-subscribe kayo ng aking channel po. At sa mag-comment po dyan, ay mag sorry po nga po pala kung sa lahat po nag-comment, may nagko-comment po na hindi ko po na-replyan. Ma'am, sir, sorry po talaga kasi nabisi po talaga sa construction. Minsan lang po makagawa ako ng content kasi na-construction po ako. Sa pang-araw-araw po na kailangan. At sa pandagat po, kulang po at sa pandagat kaya natambay yung bangka natin. Ayan, salamat po sa inyo maga. Thank you po talaga maga.